Kung napanood mo na ang mga pelikulang Biboy Banal, Beloy Montemayor, Bunso at Victor Meneses, Dugong Kriminal, ay talagang mapapahanga ka rin sa galing ng aktor na si Jeric Raval. Marami ang humanga sa kanya bagaman nakasabayan niya noon sa paggawa ng mga pelikula ang mga batikang aktor gaya ni Zoren Legaspi, Reymart Santiago at maging ang sikat na noon na si Robin Padilla ay nakilala pa rin at pumutok ang pangalang Jeric Raval o Ricardo Buensuceso sa tunay na pangalan. Hindi naman talaga ang pagiging action star ang gusto noon ni Jeric, kundi ang pagiging isang rapper dahil sa impluwensya sa kanya ng sikat na rapper na si Francis Magalona. Subalit, ang pagiging isang magaling na action star ang nakatadhana sa kanya. Dahil sa kanyang kasikatan, ay madalas na itinatago noon ng mga aktor ang kanilang personal na buhay. Kaya't maraming mga tagahanga ni Jeric ang hindi alam kung siya ba'y binata pa o may asawa na. Dahil sa hindi alam ng marami na si Jeric ay mayroon ng asawa, marami sa kanyang mga tagahanga ang lumapit, dumikit at nakipaglaro ng apoy sa aktor, dahilan ng pagdami ng kanyang mga anak. Sa videong ito mga kasama ay kilalanin natin ang mga babaeng mahalaga sa buhay ni Jeric Raval. Number 1. Monina Herrera. Isa si Monina Herrera sa mga naging paboritong aktres ng mga manunood noong 1990s. Nagsimula si Monica sa modeling at nadiskubre ang kanyang talento sa pagiging aktres. Higit sa 50 mga pelikulang nagawa ni Monica at nakasama niya noon ang mga sikat na aktor na sina Dante Varona, Fernando Poe Jr., Rene Requiestas, Lito Lapid, Bong Revilla, Eddie Garcia, Ronnie Ricketts, Phillip Salvador, Ian Veneracion, Gabby Concepcion, at Jeric Raval. Nagkita umano si Jeric at Monica sa isang party kung saan nilapitan siya ni Jeric upang kunin ang kanyang numero. Doon nagsimula ang panliligaw ni Jeric sa kanya. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng maraming mga anak. Subalit lingid sa kaalaman noon ni Monica ay mayroon na palang asawa si Jeric sa panahong iyon. Nang malaman ng aktres na kasado na pala si Jeric, ay nagdesisyon siyang hiwalayan ito.
Hindi niya anya matanggap ang sitwasyong kanyang kinasangkutan. Number 2. Alyssa Alvarez. Nagmahalan sina Alyssa at Jeric. Si Alyssa ay isang singer. Sumali siya noong nakaraang taon sa Tawag ng Tanghalan sa programang It's Showtime, kung saan kinanta niya ang awiting Sana'y Wala Nang Wakas. Si Alyssa ang tunay na ina ni AJ Raval. Madalas ipagtanggol ni Alyssa ang kanyang anak na si AJ sa mga nambabash gaya na lamang ng isyong pagbubuntis ni AJ 2 taon na ang nakakaraan. Kamakailan lamang ay inisplok ng showbiz columnist na si Cristy Fermin na kumpirmado anyang buntis si AJ batay sa chika ng kanyang mapagkakatiwalaang impormante. Ang ama raw ay si Aljur Abrenica. Kaya't kinabahan daw si Cristy na baka magdemanda si Kylie Padilla lalo na't hindi pa napapawalang bisa ang kanilang kasal sa panahong iyon. Subalit, ang lahat ng mga ito ay pawang chismis nga lamang sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa naman nanganganak si AJ. Number 3. Holiday Buensuceso. Si Holiday ang legal na asawa at kauna-unahang babaeng minahal ni Jeric Raval. Sa kabila ng pagkakaroon ng 14 na iba pang mga anak mula sa iba't ibang babae, nanatiling mahal ni Holiday Buensuceso ang asawang si Jeric Raval. Kaya't nabulgar ang katotohanang may asawa at kasado na si Jeric bago pa man ito pumasok sa showbiz industry noong 1991. Ang Octo Arts Film ang mother studio ni Jeric noong dekada 90. Pero inilihim din ang pagkakaroon niya ng pamilya para hindi magselos ang mga fans at hindi maapektuhan ang kanyang showbiz career. Ayon kay Holiday, nagkita sila ni Jeric dahil schoolmates sila sa Pampanga at noon pa man, maporma na ang kanyang asawa. Ipinagtapat ni Holiday na nakaramdam ito ng pagsiselos nang maging artista si Jeric, pero habang tumatagal, nasanay na rin siya. May 4 na anak si Jeric at Holiday, pero wala pa itong mga pangarap na pumasok sa showbiz industry. Tunay ngang dakilang asawa si Holiday dahil nananatiling matatag ang pagsasama nila sa kabila ng katotohanang nagkaroon si Jeric ng relasyon sa iba't ibang babae na karamihan ay naninirahan sa abroad.
Number 4. Janina Raval. Si Janina ay ang bunsong anak ni Jeric sa dati nitong partner na si Monica Herrera. Sa ngayon ay 2 buwang buntis na si Janina. Ito ang ika-13 apo ni Jeric sa kanyang mga anak. Number 5. JM Raval. Si JM ang panganay na anak na babae ni Jeric kay Monica Herrera. Sa interview ni Julius Babao ay sinabi nitong tanging ang kasiyahan ng kanilang mga magulang ang kanilang hangad bilang mga anak. Nagpapasalamat din siya bagaman hindi na sila masyadong nagkikita ng amang si Jeric, subalit patuloy naman anya silang binibisita at hindi nakakalimutan. Number 6. AJ Raval. Bagaman baguhan noon si AJ sa paggawa ng mga pelikula, ay nakipagsabayan na ang dalaga sa mga batikang aktres nang gawin niya ang sexy comedy film na Paglaki Ko Gusto Kong Maging Porn Star. Marami sa mga tagahanga ni AJ ang totoong sinubaybayan siya dahil sa mga daring na palabas sa kanyang ginagawa. Ito ang imaheng binuo ng aktres upang siya ay madaling makilala ng publiko. Bagaman tutol ang amang si Jeric sa ganoong klaseng palabas na ginawa ng kanyang anak, ay sinusuportahan na lang niya ito para sa kanyang ikasisiya. Number 7. Vanessa Raval. Si Vanessa Raval ay anak pa rin ni Jeric kay Eliza Alvarez. Siya ang kapatid na babae ni AJ Raval. Number 8. Tiffany Buensuceso. Si Tiffany ang isa sa mga anak na babae ni Jeric sa asawang si Holiday. Makikita sa dalawa na nagtataglay ito ng kagandahang tiyak na namana sa kanyang mga magulang. Bagaman marami anya silang magkakapatid, ay hindi niya feel na last siya sa priorities ng kanyang ama. Number 9. Mela Buensuceso. Isa pa si Mela sa magagandang anak ni Jeric. Naikwento ni Mela, bagaman istrikto sa kanya ang ama, ay napakaresponsableng ama nito para sa kanilang magkakapatid. Number 10. Isabel Buensuceso. Si Isabel ang bunsong anak ni Jeric kay Eliza. Kagaya ng kanyang ate ay kinakikitaan din siya ng magandang mukha at maaari ring maging artista pagdating ng panahon. Ang iba pang anak ni Jeric sa iba pang mga babae, sa Pilipinas man o sa abroad, ay hindi pa naisa sa publiko kaya't wala pang gaanong mga impormasyon tungkol sa mga ito. Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Salamat sa inyong panonood, mga kasama.